Huwag na kayong maghunting ng mga kuto at garapata ng ganito. Dahil kapag ganito ang paraan, hindi natin matatanggal ang mga kuto, garapata at pulgas sa mga aso at pusa natin. Kasi ang mga kuto, garapata, at pulgas ay madalas nakadikit sa balat nila. At pati na rin ang mga itlog at mga larvae ng mga kuto at garapata. Kaya, kapag ganito ang paraan ng pagtanggal, bukas ay may mga kuto, garapata at pulgas na naman ang mga alaga natin. Para matanggal ang mga kuto, garapata, at pulgas, dapat natin gamitin ang Flea Remover. Isang spray na dinisenyo para sa mga aso at pusa. Ang Flea Remover ay sobrang convenient gamitin. Kailangan lang spray diretso sa balahibo ng iyong alaga at hayaan itong matuyo ng natural. Walang kailangang saksakan ng dryer o punasan. Ang mga natural na sangkap nito, tulad ng lavender at citronella oil, ay tumutulong upang matanggal ang mga kuto, garapata, pulgas, pati na rin ang mga itlog at larvae ng mga ito sa balahibo ng iyong alaga. Epektibo ang produkto at makikita mong magtatagal ang epekto sa loob ng tatlong oras lamang. Ang Flea Remover ay tumutulong din na lipulin ang mga kuto, garapata at pulgas sa pinagmulan at magbibigay proteksyon para sa iyong alaga. Sa ngayon, may diskwento ang shop na hanggang apatnapu't pito porsyento. Bilhin na agad bago maubos.